Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Sinasabi ng Panginoon, darating ang panahon na gagawa ako ng bagong pakikipagtipan sa Israel at sa Huda. Ito'y di gaya ng tipang ginawa ko sa kanilang mga ninuno. Nang ilabas ko sila sa Ehipto, bagamat sumira sila sa kasunduan namin, nagtiyaga ako sa kanila. Ganito ang gagawin kong tipan sa Israel. Itatanim ko sa kanilang kalooban ang aking kautusan. Isusulat ko sa kanilang mga puso. Ako'y magiging kanilang Diyos at sila ang magiging bayan ko. Hindi na nila kailangang turuan ang isa't isa upang makilala ang Panginoon. Lahat sila, dakila't hamak, ay makakakilala sa akin, sapagkat patatawarin ko sila sa kanilang maling gawain at hindi ko na gugunitain pa ang kanilang kasalanan. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ika'y paring walang hanggan katulad ni Melchizedek. Sinabi ng Panginoon sa hari ko't Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang ang kaaway mo ay lubos na mapasuko pagkat iyong matatalo. Ika'y paring walang hanggan katulad ni Melchizedek. Magmula sa dakong Sion ay palalawakin niya ang lupaing iyong sakop at lahat ng kaaway mo'y sakupin at pagharian, gayon ang kanyang utos. Ika'y paring walang hanggan katulad ni Melchizedek. Sasamahan ka ng madla kung dumating ang panahong lusubin ka ng kaaway. Magmula sa mga bundok lalabas at sasamahan ka ng mga kabataan. Ika'y paring walang hanggan katulad ni Melchizedek. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Samantalang sila'y kumakain, dumampot ng tinapay si Jesus at matapos magpasalamat sa Diyos ay kanyang pinaghati-hati at ibinigay sa mga alagad. Kunin ninyo, ito ang aking katawan, wika niya. Hinawakan niya ang kalis at matapos magpasalamat ay ibinigay sa kanila at uminom silang lahat. Sinabi niya, ito ang aking dugo ng tipan, ang dugong mabubuhos dahil sa marami. Sinasabi ko sa inyo, hindi na ako iinom ng alak na mula sa ubas hanggang sa araw na inumin ko ang bagong alak sa kaharian ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po mga ginigiliw naming taga-subaybay. Tayo po ngayon ay nasa ikapitong linggo sa karaniwang panahon. And today we celebrate the feast of our Lord Jesus Christ, the Eternal High Priest. Alam ho natin na marami tayong mga titulo ni Kristo na pinag-aralan, na tinatawag ho sa Kanya. At sa pagkakataong ito, ginugunita ho natin si Kristo bilang ating Eternal High Priest, no? Punong pari. Sa lumang tipan ho, galing sa mga Levites, so sa lumang tipan, tinatawag ho ang mga pari bilang mga silang namumuno sa spiritual life, sa liturgical services, religious life ng buhay ng mga tao. At nandun ho sila ang namumuno sa pag-aalay sa templo ng mga sakripisyo. Pero sa atin, bilang mga Kristiyano at tagasunod ni Kristo, nananalig kay Kristo, ginugunita natin ngayon ang kanyang pag-aalay ng sarili, kanyang sakripisyo, ang kanyang sarili. Tandaan ho natin, nung tayo ay bininyagan bilang mga Kristiyano Katoliko, tayo rin po ay nakihati sa misyon ni Kristo na kung tawagin natin ay the threefold mission of Christ as priest, prophet, and king. At sa araw na ito, hindi lang ho natin ginugunita rin yung pong pagiging pari ni Kristo, kundi atin din pong inaalala ang panawagan ni Kristo sa atin na tayo rin ay mag-alay ng ating sarili. Kaya nga sa ating ebanghelyo, muli nating narinig ang pagbibigay ni Kristo ng kanyang katawan at dugo. Hindi na ho kung sa lumang tipan ay mga alay ang binibigay ng mga pari noon bilang sakripisyo. Ngayon, sarili ni Kristo ang kanyang isinakripisyo. Dugo at katawan niya. Kaya yung kanyang naging buong buhay ay buhay ng pag-aalay at sakripisyo. Kaya nga meron tayong mga tinatawag na paalala sa ating mga magulang, lalo na sana hands-on pa rin tayo sa pagpapalaki, sa pag-aalaga, sa pagtuturo ng mga anak, ng mga bata. Ibig sabihin ay hindi lang natin inaasa lalo na sa makabagong panahon natin, sa mga makabagong teknolohiya at paraan na meron ang mundo ngayon. Huwag natin palitan yun ating pong hands-on. Yung tayo mismo. Ikaw mismo. Dati-dati naalala natin nung tayo ay tinuturoang mag-aral, magsulat, hinahawakan talaga ng ating mga magulang ang ating mga kamay. Sila mismo ang nagtuturo sa ating mag-drawing. Sila mismo nagtuturo sa ating kumanta. Sila mismo nagtuturo sa atin na sumayaw, magdasal. Aba ngayon, hindi naman natin po sinasabi na mali o na masama ang lahat ng mga makabagong teknolohiya na ito. Pero sana, wag natin palitan ang sarili natin.
sa pagmamahal natin sa iba. Huwag natin daanin sa mga material na bagay, sa pera, sa luho. Yung ating pong maibibigay na pagmamahal, na pag-aalaga, na pagpapahalaga. Yun lamang pong oras. No? Ngayon, pwede ka na daw talagang matuto online. Well, nakakatuwa ho, no? Maraming mga bagay ang napapadali. Pero dapat, wag ho natin tinatanggal ang mga bagay na mas mabuti. Mas mabuting kasama ka ng anak mo. Mas mabuting nakikita ka pa rin ng mga magulang mo. Mas mabuting naririnig ka pa rin nila. Nakikita ka pa rin nila. Nararamdaman ka pa rin nila. At para sa maraming tao, sakripisyo rin yon. Kaya nga ngayon, habang ginugunita natin si Kristo bilang pari, alalahanin din po natin ang ating pananagutan sa buhay pananampalataya ng ibang tao. Na sana yung ating sariling mabuting halimbawa ay maging paraan din ng pagtulong natin sa ibang tao. Hindi lang ho sa labas ng bahay, sa pamilya muna natin. Tayo-tayo muna ang maging mabuting halimbawa sa isa't isa sa loob ng bahay. At matuto tayong magsakripisyo para sa isa't isa. Lagi ko sinasabi, hinding-hindi makakalimutan ng Diyos at babaliwalain ng Diyos ang anumang sakripisyong ginagawa natin ngayon. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, nagpapasalamat tayo sa ating Kristo, our eternal High Priest. Siyang nagturo sa atin ng tunay na pagdarasal. Siyang nagturo sa atin ng wagas na pagmamahal sa pamamagitan ng pag-aalay natin ng ating sarili, ng ating buhay. Samahan niyo po ako sa isang maikling panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, maraming salamat po sa pagtuturo mo sa amin na manalangin, sumampalataya, maniwala at magtiwala sa ating Amang makapangyarihan sa langit. Salamat sa pagpapakilala mo sa amin sa ating Ama sa langit. Salamat, Panginoong Hesus, sa pagtuturo mo sa amin ng wagas at tunay na kahulugan ng pagmamahal. Ang pagmamahal sa pamamagitan ng iba't ibang sakripisyo naming magagawa at maibibigay sa buhay. Patawarin niyo po kami sa mga pagkakataon na binaliwala namin ang aming mga buhay panalangin, ang pagsisimba, ang pagpapahalaga namin sa aming buhay pananampalataya. Nawa, Panginoong Hesus, sa tulong mo, sa iyong gabay, patuloy naming ialay at isabuhay ang halimbawa mong pagmamahal sa pamamagitan ng aming araw-araw na pagsasakripisyo. Amen.